Palit tayo ng clutch mga idol. Kasi madulas na. Yung nag-ayos sa motor natin, si Motorboy yan. Pwede na rin kayo pumasyal sa kanyang channel mga idol, Motorboy. Ito yung atin idol. Umaalog na talaga. Kailangan talaga siya palitan siya ng ano, clutch damper. Ito yung mga clutch damper mga idol oh. Ayan. Idol. Motorboy. Kaya yun, nahanapan ng paraan. Gagalaw kasi ito mga idol oh. Ayun oh. Hindi ko lang napakita sa inyo kasi pumunta kasi ako ng Singapore.
Gunggong!
Kaya hindi ko na ano, pero tama lang.
Barinig kita sa mukha eh!
Ayan oh. Ayan oh. Pero yung clutch lining hindi pa sunog. Okay pa? Ayun lang talaga ang ano, bago at saka yung stock niya.
Ninakaw eh, oh. Ha? Kapag garahe lang doon.
Ninakaw?
Oo. Nakaw pa eh.
Yun. Yan. Yun. Yan. <clears throat> Binalik yung spring mga idol. Yan.
Meron.
Oo.
Nahigpitan na.
Kaya nga.
Namin.
Oo.
Di pa ako gumagamit ng salamin pag
Basta malinis na. Yan, dito lang to sa may ano, mga idol, arko sa Senate. Yun. Kailangan laging kondisyon. Kasi hindi natin alam, maaberya tayo kung saan, lalong lumaki yung problema mo. Saka sino-sinong mekaniko ang humahawak sa motor mo. Kaya kailangan umaandar pa, tumatakbo pa, paayos na kung anong may sakit. Kaya ito si kami pa akong ipaayos dito ni Idol eh. Yung helicopter ko, kung pag nakuha ko, siya talaga magayos noon.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Diba, Idol?
Yeah, idol.
Ayusin natin yung motor. Oh, helicopter pala. Hindi. <laughs> Eh yung isa, si Idol, ano yan, inspector.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Inspector namin yan dito. Kaway-kaway, boss. Balik na ni Idol yung ating ano. Ayan.
Ayan, si Negro. <clears throat> Ito yung langis natin mga idol. Yan. Ayan, change oil na rin mga idol kasi ano, medyo matagal-tagal na rin yung langis natin eh. Kaya, ganun kalaga si Negro. Kaya shout out pala sa ano, sa lahat ng nagmumotor, napanood mo tong aking video mga idol. Kahit local yung langis mo, ang importante idol, nag-change oil ka lagi. Ito, subukan yan ni idol pagpaandar para dyan niya makikita yung ano. Ayan.
Tanong mo dyan ako sa ano.
Ayan na yan yung andar.
Baka sa loob, tanong mo.
Sige daw. Try mo na. Ayun, okay na oh.